Hello mga idol! Taliba, San Luis, Batangas naman tayo mga idol. Ito yung project ko dito mga idol. Grabe! Malapit nang matapos. Kami nandito mga idol dahil ito ay meron ng takip yung ibang porsyon ng kisame mga idol. Akin ang bubutasin yung paglalabasan ng mga pinlight mga idol. Ayan, pinturado na yung ilang bahagi mga idol. Ang puti! Para siyang White House. <laughs> Ito mga idol ay akin ang bubutasan dahil atin ang ilalawit yung mga wire para sa mga pin light. Ito yung aking gamit mga idol. Isang portable electric drill na babalahan natin yan ng isang pulso na diamond pulso mga idol para mabilis nating mabutas yung paglalagyan ng pin light mga idol. Ito yon mga idol. Ayan, yan ay nabili ko sa online shop mga idol. Para naman hindi na tayo maglalagari, mabilis ang butas ang ating gagawin. Ayan, testingin natin, umiikot. Kaya naman ako'y umakyat na sa hagdan dahil merong tinamaan na paring mga idol ay akin munang binutas gamit ang isang drill bit. Dahil mapurol na yung drill bit na nakakabit sa hulso, kaya naman ginamitan ko muna ng isang drill bit na pambakal at tumama kasi ito sa paring mga idol. Ayan, at bubutasin ko na. Napakagabok nito mga idol. Kaya naman pag ako'y nagbubutas nito, talaga namang talo ko pa yung mga matatanda sa una dahil puro puti yung aking buhok. <laughs> Pero ganun talaga kasi wala namang, wala namang malinis pag construction worker, di ba? Lagi na tayong amos eh. <laughs> Ayan na nga mga idol, yung aking nabutas. Yan yung sa open to below. Napakataas ah. Pauga-uga pa yan nang ako'y sumalita. At papakita ko sa inyo mga idol ng malapitan ako'y aakyat. At para naman mas kita sa video. Ayan o. Butas na. At nakalawit na yung mga wire. Napakadaming ilaw nito mga idol. May mga pin light, cove light, chandelier. At dito naman sa pinaka hallway niya. Ay ayan. Nakalawit na rin yung mga pin light niya. Pagkakabitan ng pin light, yung mga wiring niya mga idol. Ayan. Sigurado maganda to kapag ka umilaw na. Pipintahan na kasi nila yan mga idol para naman hindi na ako makadamage, kaya binutas ko na agad. At bago alisin yung tuntungan na yan ay akin ang ikakabit dahil napakataas. Ayan, ng ibang, sa ibang portion mga idol. Ayan, guest room. At meron din siyang cove light. Ayan ang bedroom two.
Yung box na nakalubog mga idol ay yun ay pagkakabitan ng mga kurtina. At ito naman mga idol, yung nakalawit na may orange na yun ay cove light. Dito naman tayo mga idol sa bedroom one. Ito ay simple lang yung design mga idol. Ayan. Meron lang siyang pa letter L na cove light. Yan ay halos seven meters na cove light ang ating ilalagay. At meron siyang ilaw sa center. Ayan lang ang simpleng design niyan mga idol. Hanggang dito na lang mga idol. Pa-follow and share naman. Magandang buhay. Paalam.
Dito naman tayo sa bedroom number one. Ito mga idol ay simple lang yung design niya. Isang pa-letter L na cove light na may habang seven meters ang cove light na ikakabit ko diyan. Ayan, at isa lang ilaw sa center light. Simpleng-simple lang yung kanyang design mga idol. Ayan o. Oh. Ayun yung aking abang para sa cove light. At ayan, para sa switch.